Yun, pwede pala naman maligo tayo.
Oh, yun, nasa yung pagkain ninyo. Wow, ang ganda.
Yoy! Andyan na. Andito na kami.
May polymer dito, banong-bano. Ngayon lang ata nakakita to.
Yan guys, so papakita ko nasa gitna ng gubat.
Oh, wow, ang ganda.
Yan, nandun na si Missus Oh. Todo video rin. Yan oh. Yan na po ang Tabag Falls. Yan, napakataas po ng talon niya. Hello, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Banokbok.
Ay, sabi ni si Daddy yung
Yan, papunta po kami ngayon ng Tabag Falls or
sa akin ng pulutan. Oh, Daddy.
dito sa may Malibago. Yan, nagkatuwa lang po, pasya lamang po kami. Dito po kami sa ano, kalsada na. Tamang lakad lang po kami dito sa papuntang Malibago na po kami. Sabi po nila ano, mayroon daw po doon four hundred step bago po makarating ng Tabag Falls. So napakaraming baitang po nun, four hundred. So dahil po umuulan, shortcut daw po kami. Yan si Missus sa kabila. Yun. Nagbibideo din. <laughs> Yan, abang-abang na lang po kayo pagdating namin sa ano, sa Tabag Falls, sa may entrance. Yan, so doon na po ako mag-start ng pagbibideo.
Mama ay.
Yan guys, so nandito na po tayo sa may malapit sa may entrance ng Tabag Falls. Yan, makikita na po natin yung mga kubo-kubo. Tabag Place po pala ito. At ito naman po pala yung kanilang Tabag Place na pwede rin pong ganapin dito yung mga wedding or kasal or mga reunion po or birthday party.
Hoy, ay si Makoy nandun pera, ha?
Yan, pwede po. Malawak po yung kanilang place dito. Dito po tayo sa, sa Tabag Place. Dito rin po tayo nagbabayad ng entrance kapag magbabayad po tayo ng entrance para sa pagpunta sa Tabag Falls at sa swimming pool po doon sa baba, sa gitna ng gubat. Yan, andyan na po si Missus Nagbabayad na po siya ng bill natin at nililista yung mga pangalan ng mga kasama niya. Yan, ito po yung Tabag Place. Picture tayo.
Yan, ito po yung place nila. Oh. Dito po tayo nagbabayad sa lugar na to. Yan, so papunta na po tayo sa ano,
Ilang step ito? three hundred.
four hundred.
Ha?
Ito na po yung four hundred step papunta sa Tabag Falls.
four hundred step hanggang sa baba. Hanggang sa swimming.
Yan. Para po makarating doon sa ano, sa swimming pool. Yan guys, so napakataas. Andun pa po yung isa. Ayan oh.
Sabi ko man kay Kuya Tupper, sumama at dini na magpadalos, magpadulos pa baba. Saktong-sakto pagdating niya di sa baba, dito sa swimming pool.
Oo. Diretso sa swimming pool. Yan guys, so napaka ano po, napaka dami po talaga ng step. Nasa one hundred fifty step pa lamang po kami. Yan, ito po yung mga ilaw sa daan paggabi na. Sa gabi may, may ano, may kuryente. Ayan oh, may switch. Yan oh. Dito po dadagitin siguro tayo ng unggoy. Oh no! May four hundred nga talaga ito na step. May four hundred talaga, napakadami. Lampas pa ata. Yan, napakalayo pa. Naghahati pa lamang tayo. four step.
May pangontra si Sherlyn?
Meron.
Hindi ko nalagyan si Ini.
<laughs> Pagod na ang dalaga ko ha. Ah, sige, sunod na kay Tito. Sunod, sunod na.
Baba kay Tito Tantan mo.
Oh. Oy, Gerald.
Gerald, baba ko si Kuya.
Baba na sining. Ayaw, ayaw, ayaw. Akay, akay, akay.
Baba na kay Kuya Gerald. Amoy na. Yung swimming pool sa baba. Kulay blue.
Ganda, baby. Ganda ng view, oh.
Ay, yung dagat eh.
Kita ang dagat.
Ayan na, nandito na.
Kita na swimming pool sa baba. Wow.
Ayun, malapit na po tayo.
Kung sumama pala si Ate Chi, ay, ay anong hika dun.
<laughs> Hindi kaya.
Ay, ay, pataas pa lang mamaya.
Ihirapan yung mga ano, yung bawal dito yung ano, may mga sakit sa puso or may mga hika.
Pahirapan tayo. May mga Ay, liligo na sila.
Yun, pwede pala naman maligo tayo.
Ay, yun, nasa yung pagkain ninyo. Wow, ang ganda.
Yoy! Andiyan na. Andito na kami.
Kami, ang ganda.
Maligo na kayo.
Ang ganda-ganda dito, pero nasa gitna siya ng
Hindi ako maligo. Anak, huwag ka maligo.
Gubat.
Huwag ka makulit, ha?
Yan, nandito na po tayo sa Tabag Place. Yan.
may polymer dito, banong-bano. Ngayon lang ata nakakita to.
Yan guys, so papakita ko nasa gitna ng gubat.
Oh, wow, ang ganda.
Yan, nandun na si Missus Oh. Todo video rin. Yan oh. Yan, so nandito na po tayo sa napakataas na talon dito sa Tabag. Yan na po ang Tabag Falls. Yan, napakataas po ng talon niya.
Ang lawak, ang lawak.
Tamang pasya lang po kami ni Missus dito. Ay, lamig ng tubig oh, ganda. Sa mga gusto pong pumunta rito, dito lang po ito sa Barangay Malibago. Yan guys, so pauwi na tayo. Yan oh. Galing tayo doon sa lugar ng isang falls. Yan, so dito naman po tayo sa may swimming pool. Yan oh, so may cottage din po sila nga dito ng dalawa. Yan. Yan guys, so naliligo na yung ating mga... Yan, nandito na po tayo. Solo po natin yung ano, yung place dito.
Wala. Magpahukwa, magpasahin ng ulo yan. Papataan. Huwag magpasahin ng ulo yan. Yung tsinelas mo tanggal ay. Hanggang dyan ka lang sa may kaya. Tanggal ang tsinelas mo.
Baka malunod yung anak mo.
Lalaki yung bata ay. Oh.
Ang oras po pala natin dito na nagpunta tayo ay alas singko na po ng hapon. Kaya dahil araw po ng linggo, wala pong mga ganong tao.
Ang lamig ano, ang lamig ano. Ang lamig, ang lamig.
Atay na, video mo kami. Ikaw mag-video.
Nandun na.
Panis si Baka! Panis ka, Baka! Kaya ko yan! Malulunod ako. Nakay mo ko tubig. Nakay mo ko tubig, malulunod ako. Ay, ano, ano, Oh! Inay ko daw man doon ano ko ay. Oo. Doon daw ay. Tanggal daw ang kuto.
Ah, sakit sa ulo.
Tanggal ang kuto. Pag dyan. Hindi ba sa bulbulan?
Yeah. O, tama, bitaw. Saan?
Oh, alis daw dyan.
O, punta ka doon. O, punta raw dyan, oh. Oh.
Ah!
Eh.
Ay, dini ka.
Kaya mo kami, tao.
Ah, malalim. <laughs> Matagpuan ka pa ha.
Tara, sige, sige, sige na, sige na. Tara, baba, baba.
Talon, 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 talon.
Baba, dali. Tara na.
Lamig.
Sarap maligo. Balik kita mami dito sa kano, kasama yung mga bata. Gabaw lang tayo. Ikaw nagpunta kasama daw Ero, ikaw si Aaron. Magkano lang naman tayo. Dito pala maganda. Huwag mga hapon. Ha?
Nakasabag na tulo.
Naka-live ka?
Natulo ng signal?
Hindi, ito na. Naka-play ka yan? Video?
Hindi.
Ha? Live yan? Tara na, eh. Yee! <laughs> Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
Ay, ang ganda ng mama. Oh. Hindi natin kasama si ate at saka si kuya. Oh. Yeah, yeah. Ah, tagal ako to. Ang lamig. Oh. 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 Apasama daw ako niyan. Ika, apasama daw ako niyan. Apasama yung mga bata. Tara. Ha?
Si Eileen.
Ah.
Alis dyan!
Wala.
Alis dyan!
Sige na.
Gerald, tara! Ako kami tatlo!
Oh, ya.
Ano? Malalim yan.
Lalim. Baba, baba.
Lunod ka dyan.
Patalikod, patalikod.
Malulunod ka dyan pag ikay tumalon.
Yan. Yan. Tate dito, tate. Dito, dito, dito. Dito, dito, yan. Oh. Ito. Wala rin si Papa.
Na, tara. Dito na si Ining.
Yan guys, so pauwi na po kami.
Maganda may baon dito, talaga may baon talaga dito.
Uh, next time na lang po ulit.
Dapat pala dito ay maghapon ang ano.
Maganda talaga dito.
Uwi na! Yan, naka four hundred step po kami bago dumating dito.
Jacket mo! Ano mo sa jacket ko?
Hindi na rin yun.
Baka nandun?
Matay, ako ay, sabi niya kay, ako ay kasi Vincent.
Ito po yung Tabag Falls.
Wala kami binibigay sa kami na awin may.
Si Mader?
Yan guys, so lakad na po tayo ulit. Yan, so naka nasa mahigit four hundred step po yung ating dinaanan para po makaakyat dito sa tabing kalsada.
Pahinga
Yan, so enjoy naman po kami doon sa ibaba. Tabag Falls. Ito naman po yung Tabag Place nila.